Paano ka hahabulin o liligawan ng babae? So alam ko marami sa inyong nangangarap na habulin o ligawan ng babae, no? Kahit po babae po, nanliligaw rin po sa lalaki yan. So interesado ka sa ganitong klaseng topic, stay put ka lang dyan. Pero bago po tayo magsimula, kung hindi pa nga po kita subscribers, mag-subscribe ka na. Maraming maraming salamat. God bless po. So alam niyo, Lods, kung kayo po ay nabasted sa dati nyo nililigawan, no? Hindi po ibig sabihin po niyan ay mahina na yung karisma mo pagdating sa babae. Ibig sabihin lang po, hindi nagustuhan ng babae yung uri ng panliligaw mo sa kanya. Kaya ang gagawin mo, kung nababasted ka lagi sa ganyang estilo ng panliligaw mo ngayon, next time na manligaw ka ulit, baguhin mo na yan dahil hindi po yan nag-work, no? Ibig sabihin, ayaw ng babae ng ganyang style sa panliligaw. So, proceed na po tayo kagad sa tips number one. Dapat fresh ka laging tignan, no? So, napaka-importante, Lods, ng outside personality, no? Kapag po, yan po yung unang tinitignan ng babae kapag fresh ka, mukha kang mabango, mukha kang masarap, malinis ka sa katawan, no? Para lang po yung pagkain. So, kumbaga sa burger, cheese burger ka. So, hindi ka ordinaryong burger, kaya po ang babae matatakam sa'yo, no? Kapag po, meron po kayong malinis na pangangatawan, no? Fresh kayo laging tignan, mabango, no? Yung parang, parang alagang-alaga ay sa sarili, no? Diyan po talaga naiinlove ang isang babae, no? Habulin po ng mga babae yung ganyang klase ng lalaki na bango sa sarili. Wala sa sarili. Anin mo naman yung gwapo kung dugyot naman sa katawan, di ba? So, mas lamang pa rin yung lalaking hindi kagwapuhan, pero mabango at malinis sa katawan. So, proceed na po tayo kagad sa number two. Magpakabait at maging loyal. Alam niyo, Lods, no? Yan ang unang-una talagang hinahabol ng isang babae, yung loyal na lalaki. Yung lalaking mabait. So, kapag po kayo ay loyal na lalaki, no? At nalaman ng babae yung past relationship ninyo na kayo yung niloloko, no? Ang babae, Lods, kadalasan talaga, mas naiinlove sa gawa ganyan lalaki. Yung mga lalaking loyal kasi po, bibihira po sa mundo yan. So, kaya po, kung ganyan ka pong tipo ng lalaki, malamang po habulin ka ng babae, no? Pero, pero syempre, hindi lang basta-basta malalaman ng babae na loyal ka, kailangan mong patunayan at kailangan makita niya rin sa'yo. So, proceed na po tayo kagad sa number three, no? Pagiging galante, no? Napaka-importante, Lods, na galante ka. Kasi po, habulin ka ng babae, hindi po yung galante na nagbibigay ng pera, nagpapamanihan ta, hindi ganun. O, ito pera, hindi ganyan, ha? Sabihin na naman ninyo, nako, galante, wala na ako dyan, no? Talo na ako dyan. Mahirap gawin yan, no? Kasi nga, sasabihin naman ninyo, peperahan kayo ng babae. Ang ibig sabihin po dito, Lods, na pagiging galante, yung ikaw ang gumagastos sa mga lakad ninyo, sa mga pasyal ninyo. So, ikaw yung laging taya. Sagot mo yung pamasahe, pagkain, at mga bayarin, no? Mga expenses. Hindi po yung nagpapadala ka buwan-buwan sa babae. Papa-Gcash mo, papa-L B C mo, hindi ganun. Iba na po yung ganun, yung po piniperahan po kayo ng babae. Ibig sabihin ko po dito, Lods, kayo yung gumagastos sa tuwing may date po kayo. So, galante ka dapat. So, importante po yun. Hindi po maganda na hinayaan nyo po yung babae na gumastos or hati kayo. Kasi ang babae, Lods, no, makikita mo na okay lang. O sige, mag-share ako ng pam-, kailangan din sagutin ng burger. No? Mukha lang okay yan. Pero deep inside, dismayado po sa inyo yan. Kaya po, napaka-importante na kapag po kayo ay nanliligaw pa lang sa isang babae, dapat galante kayo. So, gawin nyo lang po na mag-share sa inyo yung babae kung mag-jowa na po kayong dalawa. Proceed na po tayo kagad sa number four. Dapat meron kang sport o talent, no? Napaka-importante sa isang lalaki na meron talento kahit na paggigitara, basketball, or kahit na ano pa yan, no? Pero kung wala kang talent, okay lang din naman po. Basta meron po kayong bed talent, magaling po kayo sa jerjeran, no? Okay na po yan. Talent din po yan. O, tatawa na naman kayo. O, siguro naman para sa inyo, madaling aralin yan, no? Yung talent na yan. Sino ba sa inyo hindi marunong uh, bed talent? O, di ba? Lahat kayo taasan kasi napakadaling aralin po ng talent na yan. So, yun lang mga lods. Kung meron ka niyan, no, tiyak hahabulin ka ng isang babae. So, hanggang dito na lang po tayo mga lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!